Posible kaya magsagawa ng trade ang Barangay Ginebra San Miguel sa Phoenix ngayon off-season? Maraming trade asset ang Barangay Ginebra, kaya naman anumang oras po pwede silang gumawa ng trade. Isa na dyan si Maverick Ahanmisi at Isaac Go, na pupwedeng kumuha ng star player kapalit nila. Kung ayo offer ng Barangay Ginebra San Miguel sila Maverick Ahanmisi at Isaac Go sa Phoenix Fuel Master, pwede nila hilingin o trade para kay Jason Perkins. Posible naman yan dahil gustong-gusto ni Coach Tim Cone ang laruan ni Jason Perkins. Babagay nga sa kanyang triangle offense at malaking tulong din ito sa kanilang sa painted area. Si Jason Perkins ay may kakayahang umiskor at mag-rebound at makakatulong ito sa pagdagdag ng lakas sa koponan ng Barangay Ginebra San Miguel. Magkakaroon nga ng katuwang sa ilalim si Japeth Aguilar at Troy Rosario sa pagdating ni Jason Perkins kung sakaling matuloy ang ganitong senaryo. Nag-average nga itong noong Philippine Cup Season 49 ng 23.2 points per game, 6.5 rebound per game, 3.4 assist per game, 45% sa 3-point area, at 77% sa free throw line. Samantala, si Maverick Ahanmisi naman at Isaac Go papupunta sa Phoenix Fuel Master kapalit ni Jason Perkins sa 2-in-1 trade. Tatangkad nga ang lineup ng Phoenix sa pagdating ni Isaac Go sa kanila. Magiging maganda nga ito sa pagpartner nito kay Kai Ballungay kung sakali. Naga-average nga ito noong nasa Terrafirma Dyip ng 12.5 points per game, 2.8 rebound per game, 0.2 assist per game. Habang si Maverick Ahanmisi naman ay magdadagdag ng depth sa koponan ng Phoenix kung sakali. Guard na kayang gumawa ng opensa at kayang pangunahan ang koponan. Nag-a-average nga ito sa season 49 ng 5 points per game, 44% field goal percentage at 23% sa 3-point line. Kung magkakatotoo ang ganitong trade ay parehong makikinabang ang bawat koponan dahil may kanya-kanyang ability ang bawat isa sa kanila. Sa mga ganitong trade ay hindi naman sila siguro magkakaproblema sa PBA committee dahil balanse naman ito, at kung kayo ang tatanungin, paalala ko lang po ito ay suggestions ko po lamang, hindi po ito basehan kung ano ang gagawin ng koponan na nabanggit. Ano sa palagay nyo at ano ang opinyon nyo kung sakaling mangyari ang trade na ito? Komento nyo lang sa ibaba ng video ang inyong opinyon at pag-uusapan natin yan sa susunod. At kung umabot ka dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para marami pa tayong magawang video about sa PBA basketball. Yun lamang po at maraming salamat po inyo.